Sa gitna ng madilim na gabi sa lungsod ng Davao, ang katahimikan ng syudad ay biglang naputol ng malakas na ugong. Nagmumula ito mula sa isang madilim na eskinita, kung saan may isang matandang bahay na sagana sa lihim at misteryo. Sa loob ng matandang bahay na iyon, nagaganap ang isang sapantaha na nagdudulot ng matinding takot at kaba sa mga kapitbahay. Ayon sa mga kwento, ang lugar na ito ay naging lugar ng pangyayari ng isang nakakatakot na laban ng mga aswang, hindi laban sa mga tao, kundi laban sa kapwa aswang. Ang mga tukso ng dilim ay nagsimula nang magtagpo ang dalawang grupo ng mga aswang. Isa sa kanila ay kilalang lider ng kanilang tribo, isang marahas at mapanupil na nilalang na naglalakbay sa mga pook upang hulihin ang kanilang mga biktima.
Ang isa naman ay isang mas makatawid na aswang, isang matandang mangkukulam na kilala sa syudad dahil sa kanyang kapangyarihan at kaharian sa likod ng mga pangyayari. Isang gabi, habang ang buwan ay nakatago sa ulap at ang bituin ay nagbigay lihim na liwanag sa lugar, nagtagpo ang dalawang grupo sa madilim na eskinita. Ang hangin ay biglang naging malamig at ang kagubatan ng dilim ay tila napakapayakap sa kanilang tala. Ang pangunahing aswang ay naglakad ng may pagmamapuri, may bitbit na makinilyang pakpak at mata na kumikislap ng masamang ningning. Kasama niya ang kanyang mga sunod-sunuran na aswang na handang sumunod sa kanyang bawat utos. Sa kabilang banda, ang matandang mangkukulam ay nagtangkang manguna sa kanyang sariling tribo ng mga aswang na nagdadala ng kakaibang-kakaibang kapangyarihan. Habang sila'y unti-unting naglalakad patungo sa isa't isa, ang paligid ay nagdudulot ng malamig na hangin at nakakapangilabot na katahimikan. Ang mga asong nag-aalboroto sa gabi ay biglang napatahimik, at parang ang kalikasan ay itinigil ang kanyang pagkilos sa pag-aabang sa kakaibang laban na nagaganap.
Sa isang sulyap, nagkasalubong ang dalawang lider ng magkalabang tribo. Ang kanilang mga mata ay nagtaglay ng galit at kamalian, at ang kanilang mga katawan ay nagluksa sa kadiliman. Nagsalita ang pangunahing aswang ng mayamang tinig na naglalabas ng panginginig, at sagot naman ang matandang mangkukulam na tila may kapangyarihan sa bawat salita. Nagsimula ang laban, at ang mga kapangyarihan ng dilim ay naglakbay sa paligid. Ang mga asong nag-aalboroto ay unti-unting sumabay sa kilos ng dalawang tribo, nagbigay ng karagdagang takot sa mga taong naninirahan malapit sa lugar. Ang himig ng mga pag-ungol at nag-uunahang sigaw ay nagbigay ng malupit na kulay sa mapanakot na laban ng mga aswang. Sa huli, nagtagumpay ang matandang mangkukulam na mapigilan ang marahas na pangunguna ng lider ng kalaban. Sa tulong ng kanyang mga kakaibang kapangyarihan, nagtagumpay siya sa pagpapakita ng lakas at tapang. Ang pangunahing aswang ay napaatras, bitbit ang pinsala at kahihiyan ng kanilang tribo.
Sa pagtatapos ng laban, ang dilim ay unti-unting nawala, at ang mga bituin ay nagbigay liwanag sa syudad ng Davao. Subalit, ang kwentong ito ng nakakatakot na laban ng mga aswang ay nanatili sa alaala ng mga taong nagkaroon ng saksi sa pangyayari. Isang gabing puno ng takot at hiwaga na magpapatuloy na ginugol sa gabi ng mga taga-Davao. Alright, marami salamat sa mga sumubaybay sa amin.